Collect nga ako ng collect ng mga buried at di ko na namalayan na wala na pala akong malalagyan. Ngayong araw nga ay may nakolek akong 7 piraso na buntis na crayfish. At mayroon pa akong dalawang buried na pwede na ipagpag. Ito nga lang pala yung senyales ko kapag mayroon akong nakitang isang crayling na humiwalay na. Ang problema ko ngayon is wala na akong malalagyan nito kasi nga apat na sila nga batch ngayon at wala pa akong growing pond. Kita nyo naman tong isa kong breeder nga sobrang dami nga naman ng craylings. Napaisip tuloy ako, siguro magluluto muna ako sa ngayon. Ito nga pala yung mga lagayan ko ng mga crayfish bilang quarantine tanks nila. Mahalaga yung quarantine tanks sa mga buried para makafocus sila sa pag-alaga ng kanilang mga itlog. Ikaw ba na may buntis, ginaganern?
Ah, basta, alam niyo na yun.
Sa ngayon, mayroon akong 20 crayfish na naka-quarantine. Kung i-estimate mo, mayroon akong 10 matured na crayfish na kayang mag-produce ng eggs from 400 to 600 pieces. Ilagay lang natin 350 pieces ang nabuhay. Tapos i-multiply mo sa 10 times, di ba 3,000 mahigit na craylings. Kaya kailangan talaga na madaming lagayan para makapag-produce ka ng madaming crayfish. Sa ngayon is wala pa akong mapaglalagyan kaya magluluto muna ako ng crayfish. Itong breeder sa tank na to ay lilipat ko lang sa kabila para dito ko na lang ilalagay yung mga maliliit para mabilis silang lumaki.
Tangtang bungot ni Buddy.
Ito nga lang pala lahat yung naselect ko na malalaki. Kung pansin nyo, puro sila male kasi sila yung mas mabilis dumami. Sa susunod na video is magluluto na tayo, pero shoutout ko muna itong mga followers ko na sina
JR Bello, Nashrip, Ken, Mark Luis, Ihan Nurab, Adamski, Damulo, Jayan, Cherifi, Jade, Justin, Mark Jayan, og si It's Dave.
Sumorto siya, goodbye.